Sir Edwin, sandali muna. Let me just lay the predicate ha, para ho mas mabilis po ang ating diskusyon at pag-uusapan na issue. Okay, siguro po naman sa ating mga suki, alam nyo na, no, yung A O nitong L T O na hindi po muna itutuloy kasi nga din po sa dami ho ng mga concern at reklamo. Inaamin po naman ng L T O na uh, may mga pagbabagong dapat na gawin. Motorsiklo. Ang pamamaraan mo para mag-ari niyan, anuman pong uri ng motorsiklo yan, yan man po ay panggamit mo lang, service sa mga anak mo, pang tricycle man po yan, pang mga rider man po yan na mga ginagawang hanap buhay, o, o, o pamporma man yan, pang chika babes man yan, ang pamamaraan mo dyan sa pagbili niyan ay dalawang bagay, no?
Delivery riders. Mhm.
Dalawang pagkakataon. Bibili ka sa dealer, either cash or installment. Pagbili mo ng cash, walang problema, ililipat sa iyo ng dealer ang pangalan noong pag-aari niya sa kanyang rehistro. Alright? Registration. Okay, so hawak mo ito. Ibang usapan yung ako yung may may-ari, ibang usapan yan dito po sa A O ng, ng, ng L T O. Ako yung may may-ari at ako magbebenta. Kapag ho dealer at bumili ka sa kanila ng installment, right? So hulugan. Kapag hindi nakapagbayad po sa hulugan, yung kumuha ng motorsiklo, anong ginagawa ng dealer? Anong tawag doon?
Um, repossess, kinukuha yung kotse or motorsiklo.
Repossess. Okay. Pag-usapan natin motor. Okay, sige.
Motorsiklo, kinukuha, hinahatak, babatakin.
Okay.
Yun ang tawag dyan.
Sige. So, kukunin po ng dealer yung pong repossessed nga na motorsiklo.
Mhm. Oh.
Okay. Pero mga kapatid, kapag bumili ka rin ng installment sa dealer, oh, nakapangalan doon sa kumuha ng installment yung motorsiklo.
Oh. Oh.
Tama?
Tama?
Yes, habang hinuhulugan mo.
Mm.
Okay. So yung rehistro po niyan ay nakapangalan halimbawa sa akin, Ted Failon. Eh hindi ko binayaran, ni-repossess. So ngayon, hawak ito ngayon ng dealer na repossessed. Binebenta ho naman niya yan sa secondary market, no?
Mm.
Repossessed motorcycles.
Mm.
Okay. So yung bibili niyan, mga kapatid, na repossessed motorsiklo, ang tanong, paano mo ililipat yung pangalan doon sa bumili po ng repossessed na motorcycle?
Mm.
Di ba?
Diba? Oh.
Okay, sige. Diyan tayo magsimula. Good morning, Edwin.
Good morning, Manong Ted. Can you hear me, Manong Ted?
Opo, loud and clear, sir. Opo, salamat na marami. Tama bang sabi ko na yung mga motorsiklo na repossessed installment nakapangalan doon sa unang kumuha ng motorsiklo?
Correct. You're correct on that area.
Okay, sige. So, ngayon, anong ginagawa ninyo doon sa nakabili na ng repossessed motorcycle sa usapin ng ownership ng motorsiklo? Ito ba'y inililipat nyo kaagad doon sa pangalawang bumili ng repossessed? Paano?
No, Manong Ted. Normally, what a dealer do is pinapa-assume balance muna namin. K- kasi, Manong Ted, kapag ililipat namin sa second na owner na bibili ng installment ulit, eh paano kung di na naman siya nakabayad? Eh di mahatak na naman, marerepossess na naman. So napakaraming paper trail, no, napakaraming paperwork na mangyayari.
Okay. Okay, sige. So kung ako may hawak ngayon na nakabili ng repossessed, no, mag-a-assume balance ako dito at huhulugan ko pa rin ito, ang hawak kong, ang hawak kong papel ay yung rehistro ng original owner, tama?
Correct.
Okay.
Hawak mo yung Xerox copy.
Sige. Okay.
Xerox copy.
Mm, Xerox copy. Okay? Alright. Sige. So ngayon, uh, assuming lang muna, no, na yung repossess na motorsiklong hawak ko, eh, na fully paid ko na. Okay? Okay, tama ano ha? Paano ngayon, paano ngayon yung paglipat ng pangalan ng, ng rehistro sa akin ng repossess ng motorsiklo?
Yes. Ang gagawin ng isang dealer ay mag-i-issue na ng absolute deed of sale kasi bayad ka na eh. So wala ka nang pananagutan sa dealer, mag-i-issue na siya ng absolute deed of sale through deed of reconveyance kasi na na-repossess na niya dun sa una, so may karapatan na yung dealer mag-execute ng deed of sale. Hindi na yung original owner ang mag-execute ng deed of sale. Bagkus ang dealer na mag-execute ng deed of sale through a deed of reconveyance dahil na-reconvene mo na yung, yung unang pag, uh, pagmimay-ari eh. Nakuha mo na.
So, yung, uh, yung bang original, yung original na merong na may may-ari ng motorsiklo, kung saan sa kanya nakapangalan yung rehistro ng motorsiklong yon, paano mo maililipat sa dealer yung ownership eh, on record sa L T O, akin yung motor eh.
Hindi, hindi namin nililipat, uh, hindi, hindi na namin nililipat balik sa dealership yung ownership. As is na lang, hinihintay namin na mabenta namin or ma- mabili ito sa amin na mababayaran kami ng buo through through assume balance or whatever means.
Mm-hmm. Mm.
Minsan binibili rin na, na palugi na, na binibenta ng isang dealer, yon uh, binibigay na namin kaagad yung mga original para ma-transfer niya.
Okay.
Nagpapapirma kami ng deed of sale kahit na nahatak na namin, minsan nakikiusap kami, pirmahan mo tong deed of sale. Para pag may bumili, susunod, ay magamit namin yung deed of sale na ikaw ang, kung baga sa ano, may transfer niya. Within how many days, kailangan ma-execute mo yung transfer
So, nag-execute kayo ng deed of sale between the original owner and to whom?
to the new buyer.
To the new buyer. Ha?
Mm-mm.
Okay, yung deed of sale na iyon, paano kung yung original owner eh, hindi mo na mahagilap?
Oh.
Paano, paano yung deed of sale niyo? How can you perfect the sale between the original owner and the new buyer?
Uh, normally, ang ginagawa ngayon ng mga dealer, pagbili pa lang ng isang bagong unit through installment, nagpapapirma ng blankong deed of sale.
Yon, dyan tayo magsimula. Okay, dyan ang ating point of discussion. Magkakaroon ng open deed of sale.
Oh, yes, open.
Yes, okay. So meaning, open deed of sale, ito ang dokumentong hawak niyo na pag hindi ka nakabayad, tumakbo ka man, di ba? Basta mabawi namin ng motorsiklo, hindi mo hawak yung original na rehistro, tama?
Yes. Hindi hawak owner.
Yes, okay. Yes, okay. Yes, so meron akong open deed of sale. Ito ngayon ang pinirmahan mo na ito eh. So ang pipirma dito ay itong, ayun, itong bagong owner. Yan ngayon ang pinagbabawal ng L T O.
I really don't know kung bakit.
Hindi, yan, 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 yan nga, yan ang pinagbabawal ngayon ng L T O, ha? To be straightforward, ha? Kasi, Edwin, huwag ka mag-alala, ha? We are here to solve this problem, no? Oo, kasi alam ko, it, yan kasi ang common practice, Edwin, di ba?
Yeah.
Tama? Oo.
Yes.
O, blank deed of sale. Mm, bahala na kung kanino ko bebenta yung auto ko, di ba?
Yes.
Kasi nga, meron na akong blank deed of sale. So, ibig sabihin yan, actually, oo, uh, yung reporting kasi dito pinag-uusapan eh, within five days, yung buyer, I mean yung seller, dapat mag-report sa L T O.
Correct.
Motor man yan, o sasakyan, o kotse, mag-report within five days sa L T O. Otherwise, twenty mil ang multa.
Correct, twenty mil.
twenty days na dapat kapag na meron na akong deed of sale, mairehistro ko. Kung hindi, twenty mil ang multa. Okay, sige. So yan ang common practice ngayon, open deed of sale. Paano mo yung paglilipat nito dito sa pangalan ng bago naka, naka, nakakuha, yung, ano ang magiging petsa ng deed of sale na iyan?
Ah, kung kailan niya natapos bayaran ang kanyang pananagutan. So tulad sa amin, mga dealer, pag pina-assume balance namin yan, for example, dun sa bagong, ah, bagong transaction ng second buyer, it will take him, let's say, eighteen months na lang to pay for the, for the unit na ina-assume niya. So after eighteen months, doon lang mag-execute ng deed of sale papunta sa kanya.
Eh, paano yun? Kasi under the law, ano ho, yung motor na iyan kapag na-involve sa aksidente o anumang problema, yung pa ring original na may may-ari ang siyang mananagot. Yan ang nasa batas ngayon. Yan din ang concern nga ng L T O. How do you solve that conundrum, Edwin, kung yung may may-ari, eh, hindi niya nahawak yung motorsiklo at open deed of sale? Paano, paano yung pag-prove doon?
Ah, normally, kapag hulugan nila binibili, they sign a voluntary surrender paper.
Okay?
So meron, meron silang hawak na kopya. For example, Ted, si partner Chat bumili ng isang motor, hindi na niya bayaran.
Mm. Mm-mm.
Pero dun sa isang proseso, pipirma si, si Madam Chacha na yung mga documents kasama doon ay voluntary surrender. Na kapag hindi na bayaran, pipirmahan lang niya yung voluntary surrender, udas binabalik na niya yung responsibilidad o binabalik na niya sa dealer yung motor.
Okay. Mm-mm.
So hawak na ulit ng dealer ang motor.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Yung open yung open deed of sale, y- yung deed of sale actually, no, yung yung absolute deed of sale, no, ng motor vehicle, kailangan yan as a legal requirement sa L T O to change ownership, right?
So, yes, correct.
At yan hindi pa pwedeng hindi notaryado, di ba?
Yes, pag hindi notaryado, hindi mae-execute yung deed of sale na yan.
At
Kaya walang, kaya walang nagpapanotaryo muna ng open deed of sale dahil di pa nga malaman kung sino yung next na possible owner.
Okay. Hindi malaman kung sino yung next possible owner. Sige, kung nabayaran ko na lahat, et cetera, yung deed of sale, paano no notaryo ng, ng, ng notaryo kung hindi niya kaharap yung original owner? Eh, hindi mo na mahagilap yon, hindi nasisipot yon. Eh, di ba sa, ila, di ba sa ilalim ng notary law, nakalagay doon, subscribe before me, dapat present <laughs> yung parties sa notaryo?
Yeah. Uh, Ted, alam mo naman ang normal practice natin dito, pag may valid identification na may present, uh, representing the, the original owner, that's already, uh, enough.
That is enough, but that is not the, the requirement of law, right? I mean, to be straightforward about this, right?
Yeah, ibang, ibang, ibang usapin yun, ibang usapin.
Na, hindi, hindi, hindi mo maaari sabihin ibang usapin yun, uh, Edwin, kasi we're talking about, ito kasi nga ang gustong makorek ng L T O, no? Kaya nga pagtulong-tulungan natin. Kasi lahat tayo ito guilty, di ba?
Kapag meron ka ng, kapag meron ka na naibentang auto, practically pumirma ka rin eh ng open deed of sale eh, di ba?
Yeah.
Tapos doon, napan, tapos yun, napanotaryo, sigurado ko yun kasi hindi pa pwede yung idaan sa H P G sa clearance <laughs> at pati sa L T O kung hindi notarized, di ba?
Exactly.
You know what I'm saying? Okay, sige.
Yes.
Yan nga ngayon ang gustong makorek natin. Paano na ito? Sige. So, yan po ang problema ngayon. Kayo mismo sa mga dealers ninyo, basically, hindi kayo nakonsulta dito sa uh, A O na to?
Uh, actually, in passing lang, there was a talk about this, but it was not in-depth discussion.
Mm-hmm.
Kaya kaya pati kami nagulat dito sa sa alituntunin na ito na nilabas ng L T O, very exorbitant ang kanilang penalty. Kaya nakakagulat dahil sa dami ng repossessed unit namin, sa amin nakakarga yung twenty mil.
Okay, yun na yun. Sige, di ba? Kasi be, practically, oo, sa pag-change nyo ng ownership, pagpaparehistro, late na kayo lagi, hindi na kayo compliant doon sa time frame na binibigay ng A O, right?
Yeah. Kasi hindi mo malaman kung kailan may bibili, kailan may mag-a-assume balance ng repossessed unit mo eh.
Okay.
Marami kang repossessed unit na isang taon, dalawang taon, tatlong taon eh. Meron pa nga limang taon na nasa bodega.
Ilang bang mga motorsiklo, meron ba kayong estimate sa inyong sector, uh, Edwin, ang repossessed units? More or less?
I will give a wild guess, no?
Mm-hmm.
Uh, every year, naka, every year after COVID, nakakabenta tayo ng one million plus. Sabihin natin ten percent nun. Kasi yun ang rule of thumb sa industry.
Mm-hmm.
Kapag ang repossessed unit ng isang dealer ay lumagpas ng ten percent, lugi na, magsasara na yung dealer na yun. So, one hundred thousand yun, kung simula pa way back, siguro mga milyon na units ang uh, nasa bodega ng mga dealers.
Na, na repossessed, no? Oo. Siguro naman nabasa nyo na mabuti, no? Yung A O and then yung kanilang pagsasabi na hold in abeyance muna and the corresponding laws na pinanggagalingan ng A O na ito. What do you recommend?
I would recommend that they put a timeline. Let's say, wag na natin iparetro kasi mahirap iparetro para bang maraming maraming pwedeng isipin. Ito ba ay isang uh, paraan ng pag-raise ng pondo? Ito, you know, marami kang pwede isipin, tama Ted, kapag niretro mo dahil milyon na units nga ang pinag-uusapan. Siguro if you if you ask me on my personal uh, opinion is lagyan na lang natin ng timeline, let's say twenty twenty-five. Starting twenty twenty-five, lahat ng repossessed unit, lahat ng whatever, i-report. Kahit na hindi pa nabibenta, pwede namin i-report o na-repo na namin na ibalik sa amin. Kasi yung pagbenta, question mark yun eh.
Okay.
Manong Ted, question.
Mm, mm, mm.
To know when I can really sell that unit. Ngayon kung, kung owner to owner yan, palagay ko, pwedeng, pwedeng i-report ka agad ng first owner at yung second owner, kailangan i-transfer niya kung yun ang batas.
Oo.
Walang problema. Pero sa dealer, malaking problema yan.
Okay, sige. Kasi nga ngayon, ang narinig ko, no, uh, as we speak now, they are watching and then um, they have a conference today para i- ilatag na ito. One of the proposal is gawin ng effective January one ng twenty twenty-five, no? Hindi retroactive. Okay, sige. Assuming nga na gano'n ang mangyayari, oo, ang inyong problema dito ngayon sa mga repossessed ninyo ng mga nasa bodega at nandiyan sa inyong mga displays, doon pa sa original owner, may hawak lamang kayo ng open deed of sale at ilang pang dokumento. Oo, uh, hindi nyo yan din <laughs> ma- paano yon? So, Ah, lalabas din na kapag nag-transfer na kayo dito sa bagong owner, lalabas din na nag-violate na <laughs> yung original owner nito for not reporting the sale, hindi ba?
Yes, correct. Kaya nga sabi ko, maglagay tayo ng timeline, Ted.
<laughs>
Ah, uh, maglagay tayo ng timeline, sabihin yung mga luma, uh, i-absuelto nila yon.
Mm.
Kasi pag, yes, parang amnesty na lahat ng lumang modelo, hanggat hindi nabebenta yan, pag nabenta nyo, let's say in twenty twenty-seven, absuelto pa rin yan, walang penalty yan.
Amnesty, amnesty, amnesty.
Kasi nga, nasa dealer yung motor eh, hindi naman ito yung tumatakbo sa kalsada eh.
Mm. May tanong ka ba siya, please? Oh.
Yes, Sir Edwin, medyo curious lang ako, no? Kasi ito na nga yung nakasanayan at kalakaran dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa baka pwede tayo matuto on how they do this, yung mga repossessed units. Kasi as from what I know, lease kasi ang uso sa ibang bansa eh, no? Hindi sale. Tama po ba? Ngayon, sa mga dealers na second-hand uh, cars ang hawak, ano yung pwedeng gawin natin kung ganun nga po kadami yung mga hawak ninyong units?
Yun ang siguro kailangan pag-aralan na ng motorcycle industry kung kailangan i-shift na from a sale to a lease.
Yun, oo.
Kasi that is two different carabaos na eh.
Mm, mm. Kasi yun nga pong ginagawa. Yung nabanggit niyo rin po kanina, may sinasabi po kayo, kung na- medyo nag-iisip kayo, ano ba, bakit biglang ginawa ito? Nagkaroon ng consultation pero hindi in- in-depth o discussion, hindi malaliman po yung pag-discuss. So they reached out to you, pati maging sa ibang grupo, ang L T O po, ukol dito sa A O na ito?
I think hindi kami na kasama dyan. Like yung huling memo, yung pag-suspend at sa pag-ayos nila ulit, di ba?
Mm.
Maliwanag mo sa memo, regional director, district head, whatever, sila lang.
Mm, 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 mm.
Sila lang ang mag-iisip niyan. So magugulat na naman tayo, hindi kasama ang private.
Okay. Okay. Sige, sige. Alright, so moving forward, uh, kasi nga everything is under <laughs> water the bridge na dito sa mga order na ito ngayon. Moving forward, meron ba kayong position ng paper na ilalabas na para mag- makopyahan kami dito at matawagan namin ng L T O, kayo mismo matulayan natin? Because I'm sure uh, sa inyong binabanggit na kayo ang tatamaan dito at ang pinag-uusapan natin dito ay milyon-milyong pisong penalties. Importante na mapakinggan ang inyong panig. Anong balak niyong gawin?
Magko-convene kami ngayon ng isang group within our group, no, uh, to come out with a position paper regarding this uh, this A O or this uh, penalty o pag-transfer nito.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, we need to get all the data. Para bang sikreto eh, hindi mo pa alam kung ilan units mo na repossess. Kahiyaan yan eh. Ang dami mo pala repossess, di ba?
Aha.
So ibig sabihin, tax ang iyong credit investigation.
Oo.
Kaya yung mga info na yan, yung mga data na yan, hindi ka agad nakukuha or minsan eh, hindi mo makukuha.
Ah, meron bang issue ng taxation din dito, Edwin?
Ay lugi parati ang dealer dahil bayad na kami kaagad sa V A T o whatever eh.
Mm.
Kapag narepo na, bayad na yan eh.
Mm, kaya nga. So, nagbayad ka ng tax na repossess yung motorsiklo, hindi mo pa nare-recover ang puhunan mo doon kasi ikaw ang nag, ikaw ang nag-finance ng repo, ng, ng, ng motor.
Yes, exactly. Bayad na yan eh.
Mm.
Buo, babayaran mo. So utay-utay mo sisingilin yan, bayad ka na, nauna na yung tax mo. Kapag na-repossess mo, wala na, lugi ka na. Tapos hindi mo rin mabebenta at, at, a, at a good price dahil yung bibili, alam niya, repo yan. Kahit na one day lang gamit, kapag ang term, nahatak na yan eh. Kahit isang araw lang, hatak na.
Mm-hmm.
Repossessed na.
Mm. Sabi nga eh, kapag gumulong na yan, oo, eh, segunda mano na yan ang kanyang uh, presyo. O sige, so kasi, oo, kasi nga ang inyong kitaan dito, meron kayong financing, no?
Exactly.
Kayo mismo nagfi-finance para doon sa mga nagda-down payment, no? Okay, sige. So Edwin, salamat na marami sa iyong panahon. Mas naintindihan namin itong isyong ito. Kami katuwang ninyo para natin pag-usap-usapan lahat ito para nang sa ganun magkaroon ng, uh, kumbaga, eh, appropriate. Bagamat hindi natin maitatanggi, Edwin, ha? Oo, na, kasi kung ang pinag-uusapan ninyo eh multa, may kulong ito. A- alam mo ba may kulong ito?
<laughs> Yeah.
Mm, no, ka- kahapon na interview namin taga L T O, may kulong ito. Six years lang naman. Eh ko.
Kaya nga, eh, nakaka- nakakatuwa, uh, Manong Ted eh. So maraming lumalabas. I think all of this stem from the R A one one two three five, yung Motorcycle Crime Prevention Law.
Mm.
Yung uh, author yata nito, malaki ang galit sa motorcycle user or owner. Uh, doon nag-stem lahat yan eh.
Mm, well anyway, na andyan na yan. Siguro maganda rin, eh, lumapit kayo sa kanya dito sa mga author nito. Yung isa dyan ngayon, re-electionista pala.